Isang napakagandang umaga sa inyong lahat mga idol. Alas singko pa lang kami ay nandito na sa laot. Naghahanap buhay para maiuwi na isda para sa pamilya. Abangan ang matinding bakbakan sa mga sumusunod na video. Kung ngayon ka palang nakapasyal sa channel na ito, siguraduhin mong nakasubscribe ka na para palagi kang updated sa mga bagong upload namin. At ito na nga, unang area namin ng undak mga idol. Napalaban agad si Idol J R sa mga isda. Maganda ang panahon ngayon. Napakakalmado ng dagat. At ang mga isda ay nag-aabang la ng pain. At nandito na nga, dumating na din ang iba pang kasama namin. Alas kwatro pa lang kasi, nauna na kaming umalis sa pampang dahil maliit ang makina ng sinasakyan naming bangka. Nakadali na kami ng isda mga idol. Dali-daling binatak ni Idol J R ang tanzi para makuha namin lahat ng isda. Ayan na, sunod-sunod na ang kagatan nila. Grabe, ang dami nila, namumula at kumikintab sa ilalim ng tubig. Unang area pa lang namin ito mga idol. Pero parang pang grand finale na ang sibad ng mga isda. Kamahan ang tawag sa amin ng isdang ito. Ano naman ang tawag nito sa inyo mga idol?
Ingay to. Ingay. Unawa.
Ayan ang cute naming kasama, si Idol Tristan.
Mukhang niya.
Nag-usap sila kung saan daw papunta ang mga isda. Ayan, namumuti mga idol. Pulang buntot yan. Ay, hindi pala, kamahan peren. Hahaha. Nakakuha kami ng pitong peraso sa unang area mga idol. Pangalawang hatek na, tingnan natin kung ilang piraso ang nahuli. Mga kasama namin, marami yan sila. Kamahan ulit ang nadali namin. Ang ganda ng sibad, halos sunod-sunod talaga ang kagat nila. Ayan, nakatatlong piraso kami sa pangalawang hatek. Mataas na ang sikat ng araw. Pero kami dito sa laot patuloy pa rin naghahanap buhay. Halos kamahan ang nasibad ngayong umaga mga idol.
Nakadali tayo ng salmonete mga idol. Kaso single siya, walang kasama. Namumuti ulit ang malaking salmonete mga idol. Hawakan mong mabuti, baka makawala pa at makuha pa ng iba. Wala na masyadong kumakagat, kaya nagpasya kaming maghanap ng ibang mahuhulugan ng aming mga pain. Sayang, nakabitaw pa, kahit anong dahan-dahan paggawin mo pag gusto niya talaga yan, wala na tayong magagawa. Mamuhay ka hanggang gusto mo, kahaha. Namumuti na naman ang salmonete mga idol. Huwag ka nang pumalag pa kung ayaw mong masaktan. Puro salmonete naman ang nasibad ngayon mga idol. Grabe, unstoppable din ang kagatan nila.
May anak pa. <laughs> Anak. Ano? Darwa sanda. Mm. Buhi.
Pulang buntot na naman ang masibad ngayon. Sunod-sunod din ang sibad ng pulang buntot mga idol. At malalaki pa ang mga ito.
Pula ba?
Wala nang kumakagat sa undak namin mga idol. Kaya nag-trolling na lang kami. Nagbabaka sakali na makadali ng malaking isda. Pero wala rin kumagat. Kaya kumain na lang kami. At ang dala naming ulam ay special. Sapagkat ito ay mayroong spicy tomato sauce. Abangan nyo po ang part two mga idol. Ipapakita namin sa inyo kung gaano karami magsibad ang isdang kaamahan. Siguraduhin na nakasubscribe ka idol para updated ka palagi. Salamat!